Ano pangalan mo?
Ako po si Beng. Ano po ako nagba-vlog, kaya isasama ko po kayo sa vlog ko.
Mm, ah.
Nadaanan kami na naglalakad sa kainitan, naka ano sila, naka, naka wheelchair yung ano kasama niya. Ayun, binalikan namin. Mag-asawa kaya yan? Ay, mag-asawa.
Eh,
Ay, parehas naman.
Ay, galing ko lang.
Baba mo nga. <laughs> Akala ko mag-asawa. Saan kayo galing, kuya?
Ano, sa Rizal?
Pa?
Sa Rizal po.
Taga saan kayo?
Taga-Ariento po ako.
Ariento?
Bongabong.
Ah, Bongabon, naglalakad lang kayo?
Opo.
Saan kayo pupunta?
Ay, papunta lang po kami dyan.
Saan?
Maglilimos po, pag-iikot-ikot.
Ah, iniikot nyo talaga?
Opo.
Tapos uwi kayo ng Bongabon?
Oo.
Ah, ganon. Nadaanan namin kayo. Kala ko mag-asawa.
Hindi.
Hindi.
Kala ko mag-asawa.
Ah.
Ang tinutulak ko lang nila bike.
Ah.
Oo. Ilan taon ka na, kuya?
One ko na po, 24 ko na po.
Ah, ah?
24.
24? Hindi, ilan taon?
24 pa po.
24?
Yan.
Ba, meron kami bahay nun dyan, oh.
Hindi, ilan taon na po kayo?
Kami pagkakambing dyan.
Ay, taon. Kuwan na po ako.
Sama ko bundok.
Meron na po akong 44. Born na po akong pinanganak.
Ah, inborn? Ah. Kumain na po kayo?
Opo, kumain na po ng
Oh, meron pa ko ba ako?
Anong, anong, ano kinain nyo?
kanin.
Ha?
Kanin.
Ah, pero nanlilimos talaga kayo.
Opo.
Eh, ba't ikaw kuya hindi ka natrabaho?
Ah.
Hindi ka natrabaho? Saan? Sa bukid. Ah, si kuya lang sinasamahan mo.
Opo.
Day off mo lang.
Oo.
Ah, nadaanan kasi namin kayo eh. O, konting pang merienda.
Ah, sige. Kunin mo ito. Salamat po.
Ah, sige.
Ah, sige po.
Ang init kuya, wala kayong tubig man lang?
Meron.
Meron po, meron po kami dala.
Wag, oh, wag niyong iaano yung tubig. Kailangan laging may tubig kayo, ha?
Ah.
Ang init eh. Hmm, sige po.
Ah, sige po. Salamat po.
Okay.
Ano pangalan mo?
Ako po si Beng. Ano po ako nagba-vlog, kaya isasama ko po kayo sa vlog ko.
Mm, ah.
<laughs> si Kuya naka ano pa ng sigarilyo.
Ako na ang na nagi.
ah?
Nagi.
Nagi.
Nagi sa Rizal.
Ah, sa Rizal po.
Oh, nagi yung papaanak.
Mm. Ay, opo, opo, opo. Ah, sige po.
ah, sige po.
Kirsing, alam niya.
Sige po.
Salamat po.
Sige po, ingat po kayo ha.
Po, po.
Matanda na.
Salamat.
Matanda na.
Opo, matanda na po siya. Okay, sige po tayo, bye-bye.